Libre lang ang mangarap, kaya pag nangarap ka, taasan mo na. Para maabot natin ang ating mga pangarap, kailangan ang mga pangarap natin ay achievable. At kailangan kumilos din tayo para makamit natin ito. Goals are important to make our dreams turn into reality. Learn also from people na nakaabot na din ng pangarap nila. I'm sure may maganda silang advice na maibibigay sa'yo. It's okay to fail, but never give up. Sana huwag ka agad panghinaan ng loob. 'Cause failure gives us opportunity to begin again. Have faith in yourself na kaya mo. And also have faith in the Lord. He will be with you every step of the way. Tutulungan ka niya na ma-achieve mo yung mga pangarap na siya mismo ang naglagay sa puso mo. At pag dumating na yung panahon na nangyari na lahat na pinapangarap mo, huwag kalimutang magpasalamat!